Hello, what's up? Good morning mga bossing. Uh, dito na naman tayo sa ating manok ano. Update ko lang sa inyo yung ating ginagamit na broodcock. Ay, broodstag pala.
Tama kayo, tama kayo. Ako na mali.
May pinalabas natin sila eh. Ano mga bossing yung ating broodstag. Ah, dito yung ating mga inahin na ginagamit. Style battery cage na lang mga bossing yung ginagamit natin. Para hindi na maano. Ito yung nakalabas na yung ibang mga sisiyo natin. Nakalabas sa ating mini range. Yan yung ating mini range dyan sa loob. Kunti lang yun guys. <clears throat> At ito pa yung isa nating broodcock, eh, brood, broodstag. Yan yung ating J R S Bulik. Yung ating, tapos ito guys yung ating gold. Yan. Na-update ko pala guys, ito pala yung may exam sa linggo. Yan. Tapos ito guys, may exam sila guys sa linggo guys. Kaya ito yung mga hinahanda natin. Ito guys, putol pa yung buntot niya. Pinutulan natin guys. Oh, oh, oh. Masyado na siyang matapang guys. Ito guys yung ating isang broodstag na hatch gray. Yan. Grabe pumalo yan guys. Ito yung kapatid ng buyugin natin guys. Ano. Ito guys, magkapatid yan. Full brother. Dalawa na sila. Pasilip ko na rin sa inyo guys yung ating yung ating mga uh, baby stag. Pero, pero makukulit na. Krut, krut. Malapit na yan guys Italian. Nilagyan na natin ng mga ng mga pangano sa paa para masanay sila. Yan. Yan guys, oh. Yan. Yung mga ano na yan guys sa paa. Yan, puro yan guys, bulik. Walong piraso yan sila. Walong piraso. Bali, sampo sila guys yung ating mga super bulik. Bali, sampo yan sila guys. Walo yung lalaki, dalawa lang yung babae. Kaya napakasulid na inahin. Solid ang ating papisa ngayon guys. Malakas yung dugo ng ating bulik na inahin. Pinasilip ko lang sa inyo guys. Uh, salamat. Hanggang dito lang muna guys. What's up mga bossing.